Siguro talaga ramdam na ramdam na netong si Sara Duterte yung kanyang pagbagsak. Kasi madalas niya na rin sabihin noon pa na hindi kawalan ang ganito sa kanya, hindi kawalan ang pwesto sa kanya. Totoo na pwedeng hindi kawalan sa'yo yan. Dahil siguro nga nakakulimbat ka na ng napakaraming ng limpak-limpak. Yung kanyang tapang ngayon, yung kanyang pinapakitang tapang na akala niya talaga kaya niya lahat. Na akala niya talaga pwede niyang hawakan sa liig ang lahat. Talaga bang kakalabanin mo ang gobyerno? Kakalabanin mo ang nasa Malacanang? Sabi ni Sara Duterte, matagal na daw siyang nagtitimpi. Talaga ba nagtimpi ka? Eh, anong ginawa ng Digong? Anong ginawa ng mga alipores mo? Anong ginawa ng mga DDS na nasa social media? Di ba napakatagal nyo nang pinananawagan ang pag-resign? Ilang rallies na po ba ang nailunsad nyo? Tapos nagtitimpi kayo? Pagtitimpi pa yan, ba yan? So ngayon, nasampal po etong si Sara Duterte sa statement naman ni PBBM na hindi na niya palalagpasin etong ginawa niyang ito. Papalagan na kita. Dahil totoo, kung meron dito na nagtimpi, siguro yung nasa Malacanang ng matagal na panahon, ng kung ilang taon, 2 taon. Dahil sa sobrang, sobrang paninira na netong mga diehard, netong mga kampo ni Digong. Oh, yan na. Ngayon, sa puntong ito, habang etong si Sara Duterte ay meron pa rin pinaghuhugutan ng tapang. Okay, at lakas ng loob. Dahil nga may ganon. Sa tingin ko talaga, napakalaki na ng nakulimbat ng mga yan. Kaya sobrang tapang niya, na akala niya lahat ng tao madadala sa pera. Na akala niya magagamit niya yung kanyang pera para sila ay mamayagpag at maghari-harian pa rin. Hindi na po. Siguro may mangilan-ngilan dyan na nadadala sa pera. You see, ang dami niyong nadala sa pera dyan sa DepEd at sa OVP. Pero nasaan ngayon yung mga yan? Halos lahat ay nagsasalita na po. At eto yung pinaka-latest nga. Ayan, a former special disbursing officer of DepEd admitted to sending out cash to bank accounts of some superintendents of the agency pursuant to an order from Vice President Sara Duterte. Nauna nang tinanggi ito na Sara Duterte. Naku na yung mga envelope na natatanggap nga ng mga ASECs, yung mga undersecretaries, yun daw ay galing kay Liza Marcos. Okay? Namimigay daw nga ng pera, di ba doon sa kanyang pagwawala nga. So eto ngayon ang sa tingin ko ay isa sa ikinagulat na naman netong si Sara Duterte. Pero sana wag ka nang magulat, Sara Duterte, ano ho, dahil expected mo na yan. Ulitin ko, hindi lahat ng tao ay kaya mo pa ring hawakan sa liig hanggang ngayon.
Yung mga sobre na natanggap ng mga undersecretaries, si katulad ni na Gloria Mercado, lahat po yun ay galing daw or instruction daw yon ni Sara Duterte. Former DepEd Disbursing Officer Edward Fajarda says he was instructed by Vice President Sara Duterte to ask for the bank details. Yon, yung mga pagsasend through bank. At marami pa pong ibang katiwalian, sigurado tayo, ang ibibisto nitong mga naiimbitahan dyan sa Kongreso. Dalawa lang yan eh. Dalawa lang ang posibleng mangyari. Pipiliin mo ba na magsakit-sakitan? Pipiliin mo ba na ma-contempt or maisugod sa hospital? O kaya ay magsabi ng katotohanan para ikaw din mismo lumuwag na ang dibdib? Sa tingin ko, mas marami yung gagawin na isisiwalat ang katotohanan. Dahil ba naman, sisirain mo buhay mo dahil lang kay Sara Duterte? Nako po, not worth your life ang isang Sara Duterte dahil sa kanyang mga kagaguhan at kabulastugan. Ilan na ba yung naka-wheelchair? Dalawa na ata, ano? Kung meron pang sumunod pa, sige. Sana ha, wala nang sumunod na mauuspital pa. Dahil yun yung pinili niyo. Hindi na kayo, or siguro hindi niyo na kinaya Sara Duterte or katotohanan. Abay, pinili pa rin si Sara Duterte. So, etong isang ito, etong si Fajarda, sa tingin ko magsasalita talaga ito. Man, sinimula na nga niya eh. Nagbigay na siya ng hint. Hindi na ito mapipigilan. Kaya good luck.